Ayun mga gawiks, isang masayang tanghali sa lahat dyan, no. Ayan mga gawiks, yung ating washing machine na to mga gawiks ay kahapon ay nabili natin sa isang junk shop nating nadaanan, no. At ngayon ay ito, ang kanyang kalagayan ay ito. Ayan, ito yung status niya mga gawiks, no. Isang Whirlpool. So yan mga gawiks. Yan. Ito ay nakita ko kahapon mga gawiks at tiningnan ko. Ito ay direct drive, no. So ito yung status niya ngayon mga gawiks. Yan. So nalaglag yung kanyang tub o yung basket. Ayan mga gawiks, tabingi, nalaglag. So ito yung kanyang bump switch, no, yung kanyang sensor. Yan. So ngayon mga gawiks ay nabili natin ito at ating ayusin kung kaya nating ayusin ito ngayon mga gawiks, no. Yan, so yan yung gagawin natin ngayon mga gawiks sa tanghaling ito, no, dahil break time ngayon, alas 12. So may bakanting oras tayo para mag-repair nito mga gawiks dahil sa excited ako na sana ang kanyang power. So yung kanyang power mga gawiks, yun ang una nating i-check kung magkaroon ito ng power mga gawiks, no. Kung yan ay ating mapagana ang kanyang power. So isa din yan. So ngayon ang pangalawa ay panalangin ko na sana yung kanyang suspension rod na nalaglag ay walang nawala, nandyan lang. So ngayon para makita natin mga gawiks ay buksan natin yung kanyang likod doon. At buksan din natin yung kanyang cover dito mga gawiks. Ito yung kanyang screw, no. Yan, iangat natin to. At yung mga wiring doon sa likod mga gawiks ay luwagan natin para pag inangat natin tong kanyang top cover ay hindi mahila yung kanyang wire, no. Dahil sa siyempre para iwasan natin na maputol o malagot yung wire doon sa likod. So ngayon mga gawiks, yan ay ating ikutin. Buksan natin sa likod, no. Yan. So yan mga gawiks. Ikutin natin to para makita natin yung likod mga gawiks. So ito na ngayon mga gawiks, no. Buksan na natin tong mga screw niya, no. So yan. Para makita natin yung ilalim, yung mga parts doon, mga motor. So ito ay bagong mga model na ganito mga gawiks, yung direct drive, no. Yung wala tong pambelt mga gawiks. So buksan ko lang to lahat, tanggalin ko yung screw. So yan na mga gawiks, natanggal na natin yung cover, no. So ito yung status niya sa loob. So yan mga gawiks, ang una nating nakita dito ay itong kanyang suspension rod, no. So buti na lang at ito ay hindi nawala.
So yan mga gawiks, no. So ito, ayan yung suspension rod niya na isa dahil ito ay apat. So ito yung nalaglag. Ito mga gawiks, ayan, nakakabit dyan sa taas ito. So itong butas na to mga gawiks, yan, itong butas na to, meron tong nakatusok dyan na siya yung nakakapit doon sa taas mga gawiks. Siguro naputol o nalaglag. Kaya ito ay ganito ang status niya ngayon sa basket, no. So yan. So ito ay ating luwagan mga gawiks dahil buksan natin tong cover. Yan, tong cover na to para makita natin yung pinagkakabitan nito mga gawiks. Yan. So ayan na mga gawiks, no. Matapos natin matanggal yung kanyang screw dyan, dalawa doon at saka sa likod mga gawiks, dyan sa likod. So ngayon ay atin ang iangat yung cover, yung takip niya mga gawiks, yung dito sa ibabaw. Yan, para makita natin yung doon sa loob mga gawiks. Ayan. So yan na mga gawiks, naangat na natin yung cover, no. At yung ating nakita nga dito mga gawiks ay ito yung dahilan kung bakit nalaglag yung isang suspension rod. So ayan. So ito yung lock niya mga gawiks, no. So makita natin yung lock na kinalawang na, naputol. So ito yung dahilan mga gawiks, naputol yung lock niya dito sa butas. Ayan yung butas niya mga gawiks, dito nakatusok, no. So kaya siya nalaglag dahil naputol yung lock niya, no. So ngayon tayo ay maghanap nito yung butas na yan na may magkasya para dito. Yan. So ito yung kanyang status mga gawiks, yung mga kasamahan niya, no. Ayan. So yan, ganyan siya mga gawiks, yung tatlo. So yung lock niya ay nandyan. So dito ay kinalawang kasi mga gawiks, no. Kinalawang dyan. Kaya naputol yung lock nito mga gawiks. So maghanap tayo mga gawiks sa butas kung may magkasya. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakahanap, no. Yung pako na maliit. Ayan. So pakong maliit ito mga gawiks, yun. Natusok natin sa butas mga gawiks. So yan yung ilagay natin dito, no. Yan. Ito. Yan. So siyempre tusok muna natin ito mga gawiks bago na alisin natin yung lock, no. Yung lock alisin muna natin kasi itusok muna natin to dito. Papasok dyan. Dito. Manggagaling doon sa loob mga gawiks, no. Yung dulo nito ay itusok natin dyan. Yan, itusok natin. Yan. Ito yung ating ilagay. Pag natusok natin to, alisin natin yung pako mga gawiks. Tusok natin dyan mga gawiks sa butas na yan. Itusok natin yan at ilagay natin yung lock, itong plastic na hawak ko. So yan mga gawiks, no. Ilagay ko lang dyan.
So yan na mga gawiks, okay na. Ayan, okay na yan mga gawiks. So ngayon isabit na natin yan doon mga gawiks sa likod, no. Ayan, no, yung mayroon tayo diyang nakikita na yan, sasabit natin yan dyan mga gawiks, dyan. Yan yung butas na sabitan dyan sa kanyang suspension rod, no. Ilalagay ko dyan mga gawiks, no. Ayan, para yan ay matesting natin yung power mamaya. So yan mga gawiks. So okay na mga gawiks, ayan na. Ayan na yung ating ginawa, no. Ayan, tayo ay nagpasalamat na yung kanyang suspension rod na nalaglag, no, ay ating nakita sa loob. Ayan, ay sabit na natin doon mga gawiks. Ayan yung pinagsabitan natin, no. Ayan, yan, yan. Sinabit na natin dyan. At ito yung kanyang natanggal, no, naputol yung lock dyan. So yan ay okay na. So ibalik na natin yung takip mga gawiks. Ibabalik ko na yan. So ayan na mga gawiks, naikabit na natin to. Yung nalaglag na suspension rod mga gawiks, ayan, naikabit na natin, no. Ito yun. Yan. So dahil sa kalawang na yan dyan, natanggal yung lock. At ngayon, ayan na. So ang problema ito mga gawiks, yung kanyang bump switch. Ayan, nabaluktot yung bump switch to. Dapat hindi ito tumatama dito mga gawiks. Yan ay atin pang ayusin doon. Yan, so mamaya na ito mga gawiks dahil yan ay oras na natin. Oras na para matapos yung ating break time. So mamayang hapon mga gawiks, tuloy natin yan. Ito na lang ang ayusin ko mga gawiks, nabaluktot yung bump switch niya, no. Dahil natamaan nga dito sa kanyang basket. So ayan mga gawiks, no, tayo ay nakatapos na sa ating isang araw na trabaho at binalikan natin tong ating ginawa kaninang automatic washing machine, no. Ito ay direct drive ka to mga gawiks, walang belt, no. So ayan yung kanyang ilalim, no. Ayan. So ito ngayon ang problema mga gawiks, yung kanyang bump switch, no. Ito. Itong bump switch na to mga gawiks, ayan. So kailangan hindi ito nakatama dito sa kanyang basket. Ito ay ayan, bump sensor o bump switch. Yung sa kanyang basket, ayan. So ngayon ay nabaluktot nga ito mga gawiks sigurado dahil sa ito nga ay nalaglag dahil natanggal dito. Ito yung suspension rod niya. So ngayon mga gawiks ay buksan na naman natin ulit to para yun ay ating tingnan doon yung kanyang ilalim nito mga gawiks. Ayun. So So yan na mga gawiks, no, ito yung bump switch niya o kanyang sensor sa basket. So yun na nga mga gawiks, na baluktot, no. So yan ay straight natin. Ayan, ito ay tumatama dito mga gawiks. Pag tumama dito ay mag-i-error yan, mag-i-stop yung washing natin. So yan, dahil sa nabaluktot yan ay pumasok dito nung ito ay nalaglag, no. Dahil nga sa yung kanyang ito, yung kanyang suspension rod ay ating nang nagawa ng paraan, pero ito ngayon ang problema. So ito ay straight lang natin mga gawiks. Yan, ibaba lang natin to. Ayan, nabaluktot. So ayan na mga gawiks, may distansya na siya sa basket, no. Ayan, yung kanyang ito, ayan, ito mga gawiks. Ayan. So alright na yan mga gawiks. Yan ay subukan na natin i-testing kung may power to mga gawiks. Yan, so isaksak natin to ngayon, no. Kung itong kanyang board ay may power, dahil hindi pa natin to nakita kanina, hindi pa natin nasaksak, no. Ang inayos lang natin ay yung kanyang pagkalaglag nitong kanyang basket o yung tub mga gawiks. Ayan. So ngayon, tingnan natin kung may power mga gawiks, dahil sa hindi pa natin alam, hindi pa natin nasubukan. Yan, digital nga ito mga gawiks, no. First time natin ito na gumawa, no. Ayun lang, wala. Walang power. Ayun na, may power mga gawiks. Nagulat ako bigla. Ayan. So, hindi natin alam paano ito mag-program mga gawiks, no. Ayan. So, saan tayo rito? Function, speed, warm, rinse, hand wash. So, 48. So, ayan na mga gawiks, oh. Nakaprogram sa cotton. Ano bang, paano ba to? <laughs> So, yan ay testing lang naman mga gawiks to. Subukan lang natin. I-start. Ito yung start mga gawiks eh. So, open ko muna yung tubig mga gawiks. Yan, open natin yung tubig. <laughs> So, hindi ko alam kung ano ang magiging status nito. So, yan. So, saan tayo dito? Rinse, heavy duty, speed, stain. Sa delicate siguro mga gawiks. Variable wave. Pindot natin to. Ayan, delicate. So, okay na yan siguro mga gawiks. So, yung kanyang program nasa cotton, mix wool. So, tama lang to siguro. So, yan. So, start na natin mga gawiks kung mag-open yung ating washing. So, ayan. O, yun.
May narinig tayo mga gawiks. Ayun. Ayun mga gawiks, gumana, umikot. Umikot yung pulsator. Ayun, mayroong lumabas na tubig mga gawiks. Yes! Gumana, may tubig. Ay, antayin natin kung magwas yan mga gawiks, no? Kung anong function nito, hindi ko alam. <laughs> So alright na mga gawiks. Yan. So ayan, matapos magkarga ng tubig mga gawiks, no? Ayan na siya, yun. So wala tayong nilagay mo ng damit, no? Dahil testing lang ito, bagong gawa lang natin at hindi tayo nahirapan magawa mga gawiks. So di tayo nahirapan sapagkat ang kanyang sira nga lang yung ating tinutukoy na isang natanggal na yung kanyang <clears throat> suspension rod. So ayan mga gawiks, nagre-rinse na siya, no? Ayan, nag-rinse dahil sa wala na yung tubig dyan, nag-rinse siya. So nag-spin. So yan ay rinse yan mga gawiks, hindi pa talaga spin yan dahil yung oras ay yan, 32 minutes pa lang. So ganyan mga gawiks, medyo ating makikita na good na good na yung ating washing, no? Ayan, so yun na, bye bye, yahoo! Wow!